Dito po tayo sa pwesto ni Lita. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga gulay ngayong araw na ito. Ayan po. Tingnan po natin. Good morning, Madam Lita. Ang dami mong ano, kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon?
700 po asking.
Ay, ang baba na, no? Lalo yata bumababa araw-araw, ano? Mamayang hapon, bababa pa yan, ano?
Depende po kung may darating.
Oo, kaya nga, pag wala na ako, pag maraming dumating, lalong bababa. Eh, yung murado natin ngayon,
Hindi po mabili.
magkano ba ang turing dyan? 40, 45? Ay, bakit napakamura yata ng mga gulay ngayon, ano?
25. Kaya nga po, eh, tapos na mahal na araw.
Eh, yung sibuyas natin pulang ganito, local na puti.
430 po yung big.
430. Ayan, ang ganda ng mga sultan na sili mo.
Ayan, nakuha po yan 40.
Oh, baba. Lahat yata mababa. Ay, yung siling panigang natin.
Hindi pa po nabibili eh.
Magkano yung asking mo?
35 asking ko, eh, medyo maliliit kasi yan.
35. Halos yata lahat bumaba. Eh, yung okra natin, yung good na good.
Yung okra po, naalis ko sa 80.
80, yan lang, medyo angat. Eh, yung kalamansi, ay, kalamansi natin ito. Ah, kamatis, oh.
Kamatis po, 13, 12.
<laughs> Halos pamigay na lang pala itong ano natin, ah.
Baba nga po.
Napakababa, no? Yan. Salamat, Madam Lita. Ayan po, ang dami niyang gulay dito. Hindi na siya makapasok sa loob dahil sa ano, gulay niya.
Andiyan ka pala.
Tanong natin yun dito, sa tabi na ni Lita. Boss, magkano ngayon itong upo natin ito? Ano bang upo to? Balag?
Pagapang lang po.
Pagapang, magkano yung pagapang?
Asking, 100.
Sanda.
Kaya ka lang na.
Napuna ko, mura yata yung mga gulay ngayon, ano?
Mura, saka matumal.
Matumal, matumal na, mura pa.
Mura pa.
May ganun pala, ano?
Hindi bala sanang mabilis eh, kahit mura eh.
Dapat.
Mabilis lang mag-dispose.
Oo nga eh. Eh, madam, ano pong kamatis? Kamatis, ano tong mais? Puti?
Dilaw po, dilaw.
Magkano yung dilaw?
Magkano na gusto ng bibili?
O, tingnan mo. <laughs> Nakapakamura din. Well, magkano na ngayon ba asking mo dito?
Eh, 15 asking.
Oh?
O magkano gusto ng bibili?
Ala pa tumatawad.
Bakit napuna ko mukhang bumaba yata lahat, alos ng gulay, no?
Bumaba lahat ang paninda.
Bumaba na tapos matumal pa.
Tumal pa. Magkano gusto ng bibili?
Ay, kawawa yun naman yung mga farmers natin.
Ito na. Wala masusunod na.
Kawawa na naman nga sila.
Oo nga, ayan na naman. Ah, wala.
Wala magagawa. Ay, abot-abot na talong. Mga
Kaya nga, ano?
Abot-abot na.
tinda.
Ay, itong ganitong talong, magkano?
Mura na lang din.
Mababa na ngayon yan. Ano eh, nabot na ng 2 araw na hindi na.
Magkano ang asking nila doon?
30.
Ha? Ala, matumal na, mura pa.
Mabili.
Ayan. Tapos, mainit pa.
Mainit pa.
Mainit pa.
Ang daming kalaban, ano?
Tapos, wala pa akong girlfriend.
<laughs> Kaila, ate Ine, naghahanap ng girlfriend pala to, ano mo dito? Yung kapatid mo dito, ayan ah. Okay, salamat.
Wala makita sa kanya dating girlfriend. Kaya mainit ang pakiramdam.
<laughs> Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa ating mga kapalengke dyan, sa lahat ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan kasamahan nating mga masisipag na farmers, and of course, sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay March o April 4, araw po ng Huwebes, at napakainit na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price o yung mga turing ng mga kasama nating sakadora-sakadoro sa kanilang mga gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po uli ako sa mga kasamang kaibigan natin sa Kadora upang alamin ngayong araw na to ang kanilang mga hinihinging asking price para po sa mga nangangalakal ng gulay dito sa ating baksakan. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe my video para po naka-update po tayo araw-araw sa mga nilalabas natin video, mga prices, wholesale by bundle dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Kaya subscribe na po tayo at samahan niyo na po ang mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Inuunan ko na po, nagkalat ang talbos ng sili. Yan, ni Ate Abel, eh, no? Dami, oh. Ate Abel, magkano yung nagkalat mong talbos?
Ayun po, 55, ayaw magsibili, gusto 30.
Mura din, ano?
Opo, bumagsak po presyo.
Bumaksak yata lahat na ng
Napakarami tinatapon na dahon ni paring John John.
kahapon?
Opo. Bumansin ano, ilan?
Nako.
Marami tinapon? Mga dahon sila? Makalawa.
Nako. Nako. Eh, yung ganito natin Taiwan.
Ayan po tayo, 600 po, asking ko.
Oh, baksak din, ano?
Opo, kahapon yan, nag 500.
Oh, alos lahat. Anong ano to? Anong sitaw to?
Sitaw po na yan, eh, Bulacan White, medyo maedad na.
Magkano po? Asking price.
Eh, 80 po ang asking ko, ayaw pa.
80. Eh, bumaba din. Asking, nasa 100, eh, no?
Pero yung maganda po, magandang nabenta, 110, 100, gano'n.
Oh, 110. Oh, yeah. Ah, yan lang pala maganda. Yung patola natin ngayon.
Ayan po, patola, ang asking ko riyan, eh, 180, ayaw pa. Ano po kasi, Nana.
180. Ala, alos karamihan pala sa gulay natin ngayon, baksak ano.
Pero yung kung magandang patola, 25.
Okay, salamat.
20.
Dito kay Dory, meron siyang ano, talong. Dory, anong talong to? Magkano yung mucho ngayon? Asking price. 40, baksak din. Eh, yung ganito natin ampalaya, isang big kiss. 60, isang big kiss. Yan. Eh, bonito natin ampalaya, boss.
40 po ang asking natin.
40. 40, bonito. Ayan. Ano bang ano to? Sitaw.
Easy.
Yan, makisig. Makisig, machete. Magkano machete to?
Yan po ba? 70 po ang
70. Mababa lang pala yung makisig. Ano ba to? Bulacan White?
Bulacan.
Bulacan? Magkano yung Bulacan natin?
100 po asking natin.
100. Eh, yung patola natin?
Tola po 25.
25, 250 per bundle.
Antay po, lapit na.
Eh, yung okra mo?
75.
75? Yan. 75 ang kanyang okra. Ito din kay Rosa. Ito kalamansi. Kagaganda niyang kalamansi niyo. Ang dami. Magkano yung asking natin dito?
650 po.
Oh, 650. Ano? Eh, yung kamatis natin, magkano na ngayon? Baksak din, ano? Ito si, ano, si Sweet, may, sa'yo ba itong, ano, ano? Ito? Itong sigarilyas. Ito lang mahal, alam mo eh. Ayun ang mahal, ano? 120. Ayun. Oh, yung upo natin ngayon. May balag.
Balag po po.
Magkano yung balag?
Eh, sabi ko po, 12.
12. Ang mataas natin ngayon, yung ano, sigarilyas, ampalaya. Yung maganda namang sitaw, mga nasa 100, 110, yan.
80.
Yan, si Madam Sweet, pati si Rosa. Dito, hanggang maluwag pa si Ate Baby ko, sabi ko sa inyo, eh, basta sitaw ang pag-uusapan, Baby is the name. Yan, Baby Latina is the name. <laughs> Pupunta niyo lang dito, ang dami, oh. Ate Baby, ano ba yung mga sitaw natin ngayon?
May Bulacan, may Mariposa.
Yung bulacan natin ngayon, magkano?
Eh, yung pinakamaganda, 120 lang ngayon.
120. Ayun lang ang mahal ngayon. Bulaca, sitaw, ampalaya, pati yung sigarilyas, lahat down. Eh, yung mariposa natin, magkano?
Wala pang benta, pero turing ko 80.
80, ano.
Asking lang yun.
Ay, yung green natin, yung green.
Green, 100.
O, yan, mega, 100, yan. Maraming salamat. Yan si Ate Baby. Basta sitaw ang pag-uusapan, wag na kayo mag-atubili. Dito lang kay Ate Baby yan. Itong sinigang mo,
Sinigang.
60.
Ano yung po mo yung balag?
At sa inyo.
Magkano yung balag? 150. Mukhang may naligaw kaya yatang ano, miracle. Oo, bilog eh. Magkano yan? 25. Ito malalaki natin Suprema. 22. Yan. Yan, salamat. Doon tayo kay Lilibet. Ayan o, dahil pa dumadating na sitaw kay Ate Baby oh. At dito siyempre kay Lilibet. Alamin natin yung bakla niya. Bet, magkano pipili yung bakla natin ngayon? 45. Oy, pangalawang araw mo na, sunod na sunod na, andi dito ka, hindi ka absent ha. Okay ah. Yan.
Segunda po, 200.
Ayan o, may mga talong siya. Ito magaganda yung talong oh.
Pwede na po 15. Ah, yan, kasama yan. Mura na ho yan. <laughs>
Bet, anong talong natin?
Mucho po.
Pare-pare yan, mucho. Magkano yung mucho ngayon?
35 po asking.
35. Eh, sa bonito mo, ang gaganda oh.
40 po.
40. Sa sili natin.
Sa sili po.
Oo.
55 po ang asking.
5-5. Eh, ano ba sitaw? Tumahaba oh.
Saka pitong reject.
Opo, yan po. Ano po yan natuloy? 1,000 po, 110.
Anong sitaw to?
Ano po, long yard.
Long yard. Yan na, long yard. Yan. Yan, dalawang araw na siyang andi dito ngayon. Ewan ko lang bukas kung andi dito pa yan. Pahinga na naman. Madalas umalis yan eh. Salamat, Madam Beth. Ito kay Konsiato. Good morning, Konsiato. Konsiato, ano itong mais mo? Dilaw?
Dilaw po.
Magkano yung dilaw ngayon?
Benta po, 150.
150. Mura din. Yung puti.
100.
Ano to puti? Dilaw din.
Dilaw po, yung medium.
Ah, medium 100. Itong malaki 150. Wala kang puti.
Wala po, dito po sa kabila.
Oh, yun. Okay. Yung okra natin ngayon, magkano?
Ang actual, ang tumikot po, 70.
70. Napakainit na, Konsiata, na.
Oo, mainit nga po. Ang panahon niya yun.
Oh, napakainit.
Kailangan ho ay nagiinom ng madalas ng tubig para ho.
Yes, yes. Huwag kang magpapabaya sa tubig.
Oo.
Salamat, Konsiato. Dito tayo kay ano, kay Maricoy. Maricoy, good morning. Maricoy Ella. Magkano yung sampalok natin ngayon?
250.
250. Yung sinibuyas natin gabi.
1,000.
1,000 mababa. Sampalok. Ay, 250, sorry.
250 nga po.
Luyang maganda, magkano ngayon?
Luyang maganda, may depende po, may 90, may 95, may 40, 45.
May 90, yan. Eh, yung magandang tindera.
Ah, yun po hindi nabibili.
Yan. Milyon, 10 milyon.
Hindi naman po, wala po.
Yeah.
Hindi na muna.
Ah, iyabang.
Taken na eh.
Madam, magkano yung papaya natin hilaw ngayon?
13.
13. Yan.
Idol kong boss, good morning. Yan, alamin ko lang magkano yung presyo ng ano natin ngayon, repolyo.
Ay, Ripolita, Boss Denny!
Ay!
Idol boss.
Idol! 230, 200 po.
Ito yung idol kong masipag eh. Good boy na good boy to.
Mas idol ko si Kuya Dante at napakasipag niyan.
Ayan.
Kahit umuulan maaraw, andito po sa sangitan para sa serbisyo publiko.
<laughs> Ayan. Yung carrots natin ngayon, magkano?
Paros po, 620.
620. Ang ganda ng carrots mo. Yung patatas, 800.
800 po lang, Kuya Dante.
Sa sayote natin.
180 po.
Meron din siyang cauliflower.
Opo.
Magkano po yung cauliflower?
500 po.
500. Yan po, per bundle po yung sinasabi natin. Eh, yung luya natin, 90p.
Luya po natin mahal. 950, pero maganda.
Eh, yung ano natin, yung tindero natin.
Ay, ala po eh.
Ah.
Mura lang. Ako lang nagmamahal.
Eh, <laughs> umugot pa eh.
Ay, yung dalaga ba? Yung dalaga ba natin Kuya Dante ron?
Eh, yung dalaga natin, eh, sinabi ko kanina 4 million eh. Ah, taken na raw, taken. Yan. Boss, thank you ah.
Salamat po, Kuya Dante.
Andito ako nakaupo sa pwesto ni Mylene, ninantay ko. Alamin natin presyo ng kanyang Taiwan Sea na malaki, big, small, pati yung ube. Alam mo ba yung presyo ng big niya? Magkano Taiwan Sea?
330,
300 sa medium.
230, 170,
230 sa small. 170 sa ube natin.
300.
Ito, pag ito ang babaeng to, pag nag-Japan, nako, yayaman to. At lalong gaganda, si Madam Hanalu.
Hindi kaya ako yayaman dito?
Mahirap yumaman dito. Mga mautak na yung Pilipino ngayon, eh, no? Magagaling na yung mga Pilipino ngayon, eh, no?
Hindi, ang dami kasing gulay.
Dito tayo sa lalaking nakapalda. <laughs> Ito, eh, wala ngayon si, ano, si Mamita.
Sa kabila eh.
Sa kabila. Magkano ngayon yung ano natin, yung big na kalabasa Suprema?
Ito, 24.
24 sa medium.
Yung medium, 23.
23 sa ano, sa maliit.
Ay, wala, wala.
Wala yan. Medyo maganda pa rin yung presyo, ano. Ayan, oh. Talagang sako, yung sako niya, <laughs> ginawan saya, yan, oh. Salamat, boss. Yan.
Nagtatali eh.
Pero sa kaibigan natin si Madam Nori. Good morning, nagbibilang ka na naman ng pera, ano?
Good morning po.
Sarap ba magbilang ng pera?
Eh, wala pong mabilang eh. <laughs>
Magkano ngayon, boss? Magkano ngayon itong alugbati natin ngayon?
4, 35,
Ay, 35 tayo. Medyo pag 30, medyo bababa <laughs> siya. Matumal eh, no? Tumal. Eh, ganito sili mo, ano, magkano?
20 na nga lang po, ayaw pa.
20 na? Okay. Sa'yo ba yan?
Reward. Kay Kuya Dennis.
Ah, okay. Salamat. Nakakatamad eh, no? Dito sa kaibigan natin, ano, alamin natin kung magkano yung Local na sibuyas na puti. Ito, magagandang local na sibuyas. Magkano ngayon to? 400. Ano yun? Galing Bongabon? Oh. Nasaan si sir? Oh, eh yung pula natin ngayon, na ganyan ito. 450. Ayan oh, marami pa siyang dumadating oh. Bongabon ano, marami pa no. Kagaganda naman ang sibuyas ng Bongabon eh, no? Dito kay ito kayang Dante ko. Sa mahilig magtanong ng Sophia kalabasa dyan. Ito, ang dami oh. Kagaganda oh. Alamin natin presyo ng kalabasa. Sophia.
Pero wala ko rin.
Oh, ayan, yung pipinong bakla daw, 40. Pipinong bakla, 40. So, kaya magkano Sophia mo ngayon?
Yung ano na yun, yun.
2.8, yan. Salamat. Ay, nanonood po ba kayo?
Kuya, oh.
Taga saan?
Taga Bulacan!
Ay, taga Bulacan po ba kayo?
Oh, taga Bulacan po.
Ayan, ano bang gulay yung dinadala niyo dito?
Ah, marami, marami na kami nakuha.
Ah, kumukuha kayo dito. Ah, dito po kayo Tokayo ko. Yan, ayan. Anong pangalan niyo, madam?
Si Imelda!
Imelda. Madam Imelda Danros, taga Bulacan. Ano po sa Bulacan po?
Taga Bulacan po, Norzagaray.
Ah, Norzagaray, Bulacan. Yan, dumadayo pa sila dito. Ba't hindi kayo sa ano, sa Balintawak?
Ay, mas gusto namin dito, press.
Oh, yan, oh, ayan, oh. Saka mas mura dito.
Mas mura pa po. Ay, Balintawak dito rin po galing Balintawak.
Yan. Oh, yan. Ilang ano po kayo beses kayo na mamalengke?
Tatlo, dalawa.
Ah, tatlo, dalawa sa isang linggo. Yan.
Minsan tuwing makalawa.
Salamat po. Salamat po sa pamamalengke. Yan. Mamaya mapapanood niyo yung ano niyo, kayo na.
Kung manonood din, araw-araw nanonood kami.
Ayan. Sige, salamat. Ingat po tayo.
Panigang. Dante.
Yan, mga kagulay natin.
Dante, panigang.
Taga Norzagaray, Bulacan. Dito, napakadaming mustasa, oh. Kadadating lang, oh. Madam, magkano asking ng mustasa natin ngayon? 30, yan. Napakaganda ng kanyang mga mustasa, oh, yan, oh. Kaganda ng mustasa niya, 30. Yan, salamat. Dito, napakadaming sigarilyas, oh. Sigarilyas at pecha. Yan. Madam, magkano asking ng sigarilyas natin ngayon? 80. Medyo bumaba yata. Nung nakaraan, eh, ano eh, 100 eh. Yun. Sa pechay mo ngayon, magkano? 20 yan. Salamat. Wala si Boss Junjun. Tipeli, magkano yung mga kamatis natin ngayon? Asking price.
Eh, medyo mabilis-bilis po, kaya lang eh, yung presyo eh, ganun pa rin.
Mura eh, no? Bumaksak magkano yung ganyan?
12 lang na Pero yung maganda ko, 15 naman.
O, tingnan mo, dati nasa... Oh. O kaya mura pa rin. Dati nasa line of 2 na eh, di ba? Yung maganda, 25, 28. O, ayan.
50 po. Sabi nung ano ninyo, 450. Ha? Ano niyo, 450. Magkano?
Eh, yung beans natin.
Saka ito, oh.
40. Ayan. Salamat, Ate Peli. Yan, iwan muna kita, may bumibili.
Okay po, sige po.
Ang ganda ng talong ni Aldrin. Aldrin, anong talong to?
Mucho po.
Magkano yung mucho ngayon?
Wala pa po.
Wala pa ho. Order pa lang, wala pa. Pero ang ano yan sa iba, meron na 45. Ayan yung mga sinasabi natin, pag bagong dating, wala pang ano, hindi pa sila naglalabas ng presyo. Ito sa nagtatanong nga pala ng munggo. Boss, ano to? Labo, kintab. Magkano yung labo natin ngayon? 25 kilos to, di ba? Magkano? 1.7. May kintab tayo? Kintab, wala. Ayan, labo. Sa nagtatanong ng ano, ayan ang labo. Oh. Ito na may model, oh. Yeah. <laughs> Magkano yung super weight na bawang natin?
710 po.
710. Bali, ano, ilang kilo yan? 6.5?
6.4.
6.4. Yung kanso natin?
690 po.
690. Yan, kagandang lalaki ng ano natin, na model natin.
Model ng munggo.
Model na munggo. <laughs> Yan, salamat boss. Ang pwesto niya lang po, ayan lang po yung entrance. Tumbok na tumbok agad. At pag may nakita kayong poging ano, sakador, tindero, ayan na yon. Ayan dito. Himala, meron tayong labong. Oh. Boss Ed, magkano yung labong natin ngayon?
Labong, ayan, patinda sa atin natin kaibigan niya, 700 daw po.
Bihira kasi ang labong, di pa umulan eh. Tuwing umulan lang yan, kaya mahal.
Oo, oh, dalang palabong.
Ayan oh. 700 sa ngayon, oh. Bihira ang labong. Eh yung money natin.
Money natin, 70, 75.
Ayun, as usual, ganun pa rin. At pogi pa rin, usual. Pogi pa rin yung tindero, walang pagbabago.
Ayan, di nagbabago.
Gandang lalaki pa rin. Lamang lang sa akin ang pitong paligo.
Yan.
Tanong natin yung ampalaya niya na. Boss, magkano yung ampalaya natin ngayon asking?
65.
65, yan. Dito kay Ate Mirna, maraming ampalaya lagi. Ay, mga mistisa. Hindi po yan na, yung good na good po, ayun ang mga sa 80. Ito, hindi masyadong good, 65. Katulad po na nasabi ng mga tindera, ngayong araw pong ito ay medyo matumal ang ating palengke. Kaya lang, yung mga presyo mababa. Ang mataas lang dito, yung sigarilyas, yung ampalaya mestiza, sitaw, ayun lang. Pero yung ibang mga gulay po ngayong araw na ito, bumaba, lalo na yung Taiwan natin, bumaba. Kalamansi, mababa. Kamatis, mababa din. Yan. Wala. Halos bumaba talaga yung mga ibang gulay. Kaya yung mga farmers naman natin, yung mga nagtutumana natin, medyo kawawa naman. Bumaba yung mga gulay nila. Ito, kay John John, tanong natin. John, ano yung upo mo? Balag, gapang.
Balag na pangit.
Balag na pangit, magkano ngayon yun?
Kwenta.
50. Isang bundle? Napakamura talaga. Eh, yung ano natin, patolang kinis.
150.
150. Eh, yung talbos natin.
Ayan, 40, 30.
Balita ko na ano ang kakahapon ng ano, na lumaan ka ng talbos, ano?
Nalumaan ako lahat.
No.
Lugi.
Ala sa init, ano?
Nalugi yung 2,000.
Nalugi yan, nalugi. Ganyan din talaga yung mga sakador, minsan talaga nalulugi.
Nalulugi rin kami.
Okay. Itong okra natin.
80, 85.
80, yan. Salamat. Yan, nalugi si Boss John John kahapon.
Kaya malungkot ako.
Kaya malungkot siya. Kailangan ito yung pampasigla. Ito kay Ara, alamin natin yung presyo ng ano. Ara, magkano yung ano natin ngayon? Suprema.
Ito po, 17 po.
17. Ano ito? Medium lang.
Minor lang po.
Ah, minor. Oh. Yung malaki talaga.
Wala po akong malaki eh, pero ano po, may 20.
Wala. Oh, 20. Salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Dito po sa lalawigan niya ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. At ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke. Subscribe po tayo. Kung gusto niyo pong araw-araw naka-update po tayo sa mga wholesale by bundle na mga presyo ng sariwang gulay dito sa ating baksakan. Ang mga gulay po natin ito, yung mga gulay tumana nang gagaling po sa aming 89 barangays ng Cabanatuan City at ganoon din po sa mga karatig bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. Ang atin naman pong mga gulay Baguio from Baguio to Tuguegarao, La Trinidad, Benguet, doon po nang gagaling yan. See you po again tomorrow. Magdala po tayo ng payong pag tayo mangangalakal dito. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Bye-bye. God bless us all.